Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
And, uh, attorney, tingin mo, um, nakakatulong ba sa paglilingkod natin sa Diyos ang pagkakaroon ng mga image?
Sa amin, it's unnecessary. In fact, that's the, uh, if you will see and really observe us when we pray, nakapikit kami. Magmanood kayo ng seven hundred Club o ng mga preaching o ng mga, sa mga sa YouTube ng mga worship services ng iba't ibang churches. Uh, more often than not, almost always, whenever we pray, we close our eyes. Na, so we don't need to be looking at a certain image to focus our prayers there. But more of, wala, pumipikit nga kami. <laughs> Diba? So, so sa amin talagang walang gamit yung images when it comes to prayer. Now, as I've said earlier, kung pinag-uusapan natin yung nabanggit ni Brother Dwayne is didactic or para magturo, walang problema doon. Di ba? Gagamitin mo yung images para magturo ng biblical stories ni Jesus Christ, walang problema doon. Pero yung ipoprosesyon mo siya o ilalagay mo siya sa sa simbahan, sa kapilya, para dasalan, titigan, uh, uh, sa, parang yun na nga, uh, veneration, which we really cannot distinguish naman talaga from adoration pag tinignan yan. And as I've said, that's that distinction is recent. Hindi, wala dati talaga yung distinction na yan. No? Uh, hindi talaga siya kailangan. It's really unnecessary and we don't find it helpful at all. Pwede namang wala. Kaya pumipikit na lang kami. Kasi God is, sabi nga ni Jesus, di ba? God is spirit and His worshipers must worship Him in spirit and in truth. In John chapter four. Uh, sabi nga ni Jesus, hindi naman, sabi nga niya doon sa woman at the well, hindi naman importante kung diyan ka sa bundok na yan o sa Jerusalem ka sumamba, kahit nasaan ka, walang problema yon. Kasi nga, God is spirit, di ba? Omni, omni, omnipresent si God, is omni, omniscient. So, hindi naman siya limited sa isang locality, hindi siya limited sa isang place, hindi siya limited sa isang image, o bakit kailangan mo magpakahirap at pumunta sa isang lugar na kakaiba yung nandun lang yung image na yan, bakit iba ba yung image ni, iba ba yung Jesus na Nazareno sa Jesus na meron kang narebulto mo sa bahay? Parang yun na yun, kaiba pa ba yun? Uh, yun eh, uh, and, and na nga, it's really unnecessary. And just to be safe, mabuti lang wala.
Um, yung yung uh, kinote ni attorney na nakasulat sa John four twenty-four, uh, yung God is Spirit, no? Ah, uh, actually, Maliban sa Exodus chapter twenty verse four at uh, Psalm chapter one hundred fifteen verse four to seven, ito ay isa rin sa mga kino-quote laban sa Catholic Church, no? Pero titingnan natin, no? Gusto kong i-quote yung nakasulat sa komentary ni Doctor D A. Carson, isang kilalang Protestant biblical scholar, ang komentary niya sa sa The Gospel of John, no? Yung verse na yon, tumutukoy yun kasi alam natin yung sa history kasi eh, merong hidwaan sa pagitan ng mga uh, mga Hudyo at saka mga Samarit sa mga Samaritans, no? Kaya nga merong um, 'di ba, meron tayong uh, uh, meron tayong uh, Masoretic text, pero yung ano, uh, yung mga Samaritans, meron silang Samaritan Pentateuch, no? Sa textual criticism ginagamit 'yon. Pero of course, yung pag-uusap na pala na yon kung bakit sinabi yon, sab ako rin kay ano kay D A. Carson, dahil nagtatalo kasi yung mga Hudyo kung at mga Samaritans kung saan doon sa samba. Kaya sinabi yon ng ano na parang in, wala wala doon sa ano eh, uh, wag dapat magpagalingan sila kung saang templo sa samba, sa sino yung magaling, kasi kahit saan naman sabi doon eh God is spirit. Now uh, I think hin, sa nakikita ko hindi naman hindi naman sa gabal na kung ganun pala ang ano, kung ganun pala ang ano na hindi na kailangan ng imahen, eh di, sa, di sana doon pa lang sa First Temple pinangtanggal na yung mga imahen doon sa Second Chronicles three ten. Tapos doon mismo sa ano sa sa Second Temple na naniniwala din ang mga ibang mga Protestant biblical scholar katulad ni Doctor Del Allison na yung visible yon sa mga tao na nagpe-pray doon na yung kurtina mismo merong imahen. No, um of course tayong mga Katoliko din naman pag nagpray na, nakapikit din naman, no. Um yun. So ngayon, uh, paano nga ba nalalabag ang uh, nating mga tao ang tinawag nating idolatry sa paggamit ng mga imahen? So gusto, gusto kong puntahan yan, no. At may nakita akong lima na, of course, una, nalalabag lamang yung idolatry sa paggamit ng mga imahen. Una, kapag ang intention talaga ng paggawa ng imahen ay ginawa mo talaga ito, una sa lahat, na ito ay isang idol. So maliwanag yan, uulitin ko yung Hebrew word na pesel at yung Hebrew word na pasel na na nakasulat doon sa Exodus chapter twenty verse four, Habakkuk chapter two verse eighteen, and Isaiah chapter forty-four four verse nine at saka Isaiah chapter forty-two verse eight na parehong nanggaling sa verb na pasal, means to hew or to cut, which was done to create an idol. Ibig sabihin talaga, gumawa ng imahin para talaga ang intention, ang imahin na ito ay para sambahin. Pangalawa, malalabag natin ang ang ano, ang pinakaunang utos ng Diyos or magkakaroon ng idolatriya kung ang yung ginawa mong imahin mismo ay tinawag mo talaga na Diyos mo. At so far wala pa naman akong uh, naririnig or nakikitang katol- matinong Katoliko na humaharap sa isang imahin na tinatawag niya itong Diyos kita, kasi ito pong sinasabi doon sa sa Hebrew Bible sa Hosea chapter fourteen verse four, no, at um, Hosea chapter fourteen verse three ito sa mga tra- English translation. So meron ako ditong ano, uh, na, hindi ko dinala kasi yung Biblia Hebraica Stuttgartensia ko yung Hebrew Bible. Uh, pero ang ito ang sa Hebrew text, no, babasahin ko yung yung nakasulat is Nomar od Eloheno lima asi yadino, na ang kahulugan nun ay we will say no more our God to the works of our hand. So ibig sabihin, kapag talaga <clears throat> dumasal ka doon, no, do, may, halimbawa, hindi naman problema yung mga imahin sa loob ng ng ano eh ng chapel o ano, kahit sa, saang lugar diyan or side inilagay, sa gilid or sa gitna. Pero kapag talaga tinawag mo yung imahin, ikaw ay Diyos ko or Diyos kita, yun ay paglabag sa unang utos ng Diyos or yun ay idolatry. And so far wala pa naman ako nakikitang matinong Katoliko na gumagawa ng ganon. Pangalawa, ah, pangatlo, yung uh, uh, itinuturing mo talaga na yung rebulto, imahin or statwa na ito ay may sariling buhay, no? Katulad ng ng tunay na Diyos, yun ay idolatry. At wala pa naman akong uh, narinig na official uh, sa mga teachings ng mga pare or maging sa teaching na ating simbahan na nabasa ko na merong ganyan, no? Katulad ng mababasa natin sa sa Habakuk chapter uh, two verse uh, nineteen sa Hebrew Bible, sabi dito, Hoy omer laetz haketsa orele even dumam hoyore. Na sa Tagalog, sa abanyang uh, uh, nagsasabi sa sa kahoy, uh, gumising ka, sa piping bato, uh, bumangon ka. Wala man, wala pa naman akong narinig na isang matinong Katoliko na sinasabihan niya ang ang kahoy or sementong rebulto na uh, bumangon ka, gumising ka, no? Pang-apat, yung sa New Testament na, pinapa, na palaging uh, kino-quote ng mga ng mga ibang mga anti-Katoliko na yung sa Romans chapter one verse twenty-three, kasi ang nakalagay doon may may Greek word na ikonos, sabi na nila eh, eh icon naman yung nakalagay, hindi yan idolon. So ibig sabihin, ang imahen ay bawal pa rin. So tingnan natin yung Greek grammar at nakas- nakasulat doon is elaksan ten doxan. Yung ibig sabihin, they exchange the glory, no? Kapag yung yung talaga ang yung imahe na talaga ang sinamba mo bilang Diyos mo at hindi yung tunay na Diyos. Kaya nga isinalin ang Romans chapter one verse twenty-three ng contemporary English version ng ng mga uh, ng American Bible Society, Society bilang um the they don't worship the uh, glorious and eternal God, instead they worship idols. So yun talaga ang bawal. At of course, yung napaka-importante na titignan natin yung cultural context ng nasabing talata. Hindi yung uh, meron lang tayong proof texting na maipapakita sa tao, tao ay enough na yon. So halimbawa, itong nakasulat sa aklat na The New Testament in Antiquity na, is, na isinulat ng mga Protestant biblical scholars katulad ni Green, Cohig at ni Birds. Ito ay sinulat, no? Sabi dito, a survey of the New Testament uh, within its cultural context. Sabi sa page three hundred twenty-two, sinasabi doon na merong mga false gods talaga doon sa nung unang panahon doon sa Roma, no? Kaya hindi tinutukoy doon ang lahat ng imahen, kundi yung mga pagan gods, no? Na, na yung templo mismo doon sa, doon ay merong mga pagan gods. And then ang panglima, yung nakasulat sa uh, madalas ginagamit din ng mga anti-Katoliko, yung Acts chapter seventeen verse twenty-nine. So ang nakasulat doon is ok opelomen nomisin. Nang ibig sabihin, we should not think. Ibig sabihin, nalalabag or nag, na, nalalabag natin yung first commandment or nangyayari yung idolatry kapag inisip natin na yung rebulto, larawan o imahin, yun talaga ang Diyos. At At sinasabi dito sa sa doon din sa page two hundred forty-three ng The New Testament in Antiquity na isinulat ng mga Protestant Biblical Scholars, na ang comment dito, doon mismo sa Roman Agony sa Athens, puno mismo ng templo, ng altars, ng mga false gods or mga imahin na ginawa talaga para sambahin ng mga tao. Ayan. So, Sinasabi dito, nire-remind tayo na kahit man lang sa isip, huwag nating isipin na Diyos yung mga rebulto. Ang problema dito, pwedeng, pwedeng tamaan dito yung mga ibang mga tao na kahit hindi naman talaga yun iniisip ng mga Katoliko na Diyos yung mga rebulto. Pero sila yung nag-iisip, pinipilit talaga nila sa isip nila na Diyos yung mga rebultong yun na hindi naman iniisip ng mga tao. Pati sila magiging guilty dito kasi sabi dito, we should not think. Ayan. So itong mga limang ito, para doon sa mga matitinong Katoliko, wala pa naman akong nakitang nilabag ito ng mga matitinong mga Katoliko. At ito ay mismo hindi rin kumukontra sa aral or official na aral ng ating simbahan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.